Come here. Breakfast, breakfast. Mga alipores. Ayan, sa'yo golden. Then, ayan ka. Ayan. Pepper, dito, ginger. Ginger. Here, ginger. Yan. O, dito ka, ano? Yan. Dito. Pepper. Come here. Ito. Come here. Ito. Ito yung isa. Ay, ligaw ko ng isang hindi ka dyan. Dito, dito.
Good morning, good morning mga idol at mga taga-subaybay ni Kuya Dan. As usual, ito na naman po tayo. Papa-breakfast ng mga alaga with matching chacha pa yan. Para naman sila ay ganahan.
Yan ang gusto nila. With matching chacha. Para sila kumain ng mabuti. So masaya na po tayo ngayon dahil may dalawa akong alaga na meron ano, parang may lagnat. Si Charlotte at saka si Garlic. Kaya medyo nag-alala tayo. Ayan, medyo tapos na. Kalmado na sila. Yan po buhay ni Kuya DannTV. Pagkatapos ng pag-YouTube, kinaumagahan, vlog, para sa YouTube pa rin. Diba? So, alam niyo, marami po tayong dapat magawa sa ating mga channel. Importante lang, gawin ito na enjoy kayo at nasa puso. Saya po ang buhay YouTube. Huwag haluan ng mga kalungkutan.
At kung ano-anong mga issue dyan na hindi masigla para sa mga channel po ninyo. Haluan nyo ng mga issue na healthy sa mga channel natin para at least makakapagbigay po tayo ng saya o inspirasyon. At higit sa lahat, mamotivate natin yung mga kaibigan natin na gusto rin magpaimbuyo sa larangan ng pag-YouTube. Okay, yan, Kuya DannTV VLOG. Katapos mag-almusal ng mga pusa, ako naman susunod. Hindi pa nga po tayo nagkakape. So oras po natin ay 8:08 na ng umaga. Nag-start po tayo magpakain at 7:30. Sulyapan natin ang mga pinakain natin. Ayan. Ayan, tapos na sila. Oh. Alright na. Gagawin na niyan mamaya. Paghapon matutulog. Maglalaro. May mag-aarutan dyan, mga ilang piraso, pero most of the days, anong oras silang gustong gumising ulit, tulog yan kung saan-saan sulok ninyo makikita yan. Alright, good morning muli sa aking mga taga-subaybay. Mega love shout out sa kababalik lang sa pag-YouTube ulit. Pirata, mega love shout out. Congratulations and welcome back muli sa pagiging aktibo sa YouTube. Mega love shout out kay Ma'am Lintek. Mega love shout out sa aking mga taga-subaybay. Ayan, maraming salamat sa inyo. Okay, mega love shout out po sa ating kaibigan dyan sa Singapore, Sel Satao, Ma'am Norminda De Leon. Mega love shout out, Makayla Parpan Baider, USA. Kuya Jer Vlog. Ayan, tuloy-tuloy lang Kuya Jer. Malapit na po tayo. Buds in Jobs. Joe Agapitus Cuisine, mega love shout out. Ronnie Mix Vlog. Boyet M Channel. Yan, si Jing Silay. Kumusta ka na, Jing Silay? Mega love shout out sa'yo. J Sarm Vlog, mega love shout out. Mami Annex, Son X TV. And most especially to our friend Dois USA, mega love shout out. Ma'am Angke Fe Vlog, mega love shout out. And of course, Creepy Short Tail. Advance happy birthday. And of course, sa mga kaibigan pa po natin, ng mga mamimension natin, ay mega love shout out din kay Wandering Bicolana, CNS PH Vlog, my classmate, at yung brother Chris The Adventures, mega love shout out. Boss Safety Palyarna, mega love shout out. And of course kay Kevin Adamas, kay Teresita Colon, mega love shout out. Lolita, mega love shout out. And of course kay Irene Mix Vlog, Irene Vlogs, Richard Magbato, mega love shout out. Mga kaibigan po natin dyan. Miss Limers, oy, ang ating kaibigan na si Miss Limers, mega love shout out. Ara and Elos, and so on. Sa susunod po, mababanggit ko po lahat ng ating mga kaibigan. And of course, mega love shout out panghuli kay Mamitang Kikay. Kumusta na po kayo? Ayan, si Kuya Dan, umaaktibo na naman tayo ng todo-todo sa pag-YouTube. Unlike nung mga nakaraang ilang buwan na talagang lulubog lilitaw lang po tayo. Alright, so mega love shout out also kay Sir Jeff. Mega love shout out. Congratulations. At ikaw ay nagpapaimbulog na bilang isang YouTube channel. Alright, so hanggang dito na lang muna yung mga hindi pa natin nababanggit. Asahan po ninyo yan sa mga susunod po natin ay sa shoutout kayo ni Kuya Dan. Siyempre hindi kayo pwedeng kalimutan ni Kuya Dan. Alright, bye-bye and God bless us all. Yung mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe and share, like ang aking naman mga vlog para naman lagi kayo makasubaybay at manonotify ng aking mga activities. Bye! Alright!